Oh, putang ina ito, nilalagas. Ha? Putang ina ka. Pangit yan, pangit yan.
Uy, pare.
Dito nakita ko kanina eh.
Hi guys! So, ngayon ay uh, mag-unboxing kami ng ano ng uh, pinadala sa amin na beauty products at saka ng mga shampoo, ganyan.
Okay.
Para at least uh, masubukan namin yung product yung pinadala ni Ma'am uh, Annalyn. So, so salamat Ma'am Annalyn. So, ito-try namin ngayon yung mga pinadala nila.
Yun. Wasabi. <laughs>
Hindi. Beauty product, wasabi.
Kala ko wasabi.
<laughs> Hand cream. Hindi natin kung mabango or ah uh, mabango.
Hindi mo na. Baka gamitin mo, gago. Ang ina ito.
<laughs> Okay, mabango. Yan, yan. Mabango yung ano. Ay, alam yung anong amoy.
Ayos.
Ayan.
Tang ina.
Ah, ito yung cream. So, babanlawan. So, guys, isubukan namin. Tapos, babanlawan na lang. Babanlawan na lang. Ay, ang bango.
Uy, maganda oh. Mm.
Ang bango. So, aanuin na lang namin to guys. Uh, susubukan na lang namin ng uh, bahagya. Then, babanlawan na lang namin para at least maipakita namin sa inyo kung paano gamitin yung mga product nila, Ma'am Annalyn.
Nakalimutan eh. Bango.
Subukan siya, ano, maglagay ka ng ano.
Ah, para sa buhok. Ah, lalo akong mabango nito. Hindi naman ako naliligo eh.
<laughs> Ayan, hindi yan naliligo guys.
Okay na okay ito.
So, ano, ay, hindi yan sa kamay nila.
Okay na okay ito.
Ayan, hindi yan naliligo guys. So, ano, ay, hindi yan sa kamay nilalagay.
Ay, di ba?
Bu sa buhok lang yan.
<laughs> Sa buhok lang ba? Hindi, pabango nga eh.
Sa buhok lang yung buhok mo.
<laughs> Dito lang ba? <laughs>
Ito. So, pagkainan namin to, pag binanlawan namin to guys, doon na lang namin makikita kung maayos yung product na, na pinaano sa atin.
Um, tanga. Hindi na, hindi na kailangan banlawan pa. Ba, ay pag binalwalan mo, mawala yung amoy, mawala.
Hindi, kailangan banlawan yan. Hindi, kailangan banlawan para makita kung malambot yung buhok. Itong isa, ah, face, face wash lang siya.
Maganda.
So, face wash lang siya. So, hindi, ah, parang iaano siya, i, i, i-spray, i-spray mo siya ng ganyan.
Ay, may, may brush, no?
Pagkatapos, i-brush mo lang siya.
Five minutes later.
So, ayun guys, uh, babalawan namin. Uh, para mapakita na na ano, yung, uh, ano, yung mga, ano natin.
Ah, putang ina ito, nilalagas.
Uy, ba't ano?
Ba't nilagas?
Ayun yan.
Ha? Putang ina ka. Mali yan, pangit yan, pangit yan.
Uy.
Yan, pangit yan, pangit yan. Hindi na kailangan banlawan pa.
Hindi. Uy, papa, teka lang, ba't natatanggal yung akin? Uy, gago. Ano to, oh?
Ano yan?
Di, shoe cleaner tong ano eh. Pina...
Ano yung sapatos?
No?
Tawagin mo si Annalyn. Sabihin mo, mali yung binigay mo.
Hindi mo binasa.
Ang gago, ikaw rin, siya, ikaw ang ano niyan eh. Tangina ka eh.
Eh, ano nga muna, isa maano ko? Mag ano ko, mag, mag...
Tanggap ka ng tanggap eh. Tang ina ka eh. Ina kasi tanggap ng tanggap, putang ina, gago, putang ina to.
Eh, dapat maano mo.
Dapat yan, inano niya. Tang ina mo. Putang ina mo, kasalanan mo yan. Tang ina ka, tang tanggap ka ng tanggap, hayop ka.
Kaya natanggal pa sa yung sa'yo.
Much, much later.
Guys, may naghahanap. Ano yon?
Ha?
Ano yon?
Oo, putang ina eh.
Akin din eh, natanggal nga eh.
Tanga ka, putang ina.
Ha?
Eh, paano kung ano, ano nangyari?
Saan?
Dito, tang ina ka.
Ayun oh, may focus banda sa likod eh.
Putang ina ito nga ito, napakagago.
Na?
Pumangit yung buhok ko.
Pangit naman talaga buhok mo yun.
Gumano na bumaba oh. Tayo ito eh, brush up to eh.
<laughs>
Tang ina ka eh.
Hindi.
Brush up, tanga.
<laughs> Hindi, wala.
O ngayon, bumaba oh.
<laughs> Joke lang, conditioner yung nilagay ko doon.
Ha?
Conditioner.
Conditioner. Eh, ba't nalagas yung buhok?
Nilagyan ko ng buhok.
Putang ina mo, hayop ka. Problema mo pa ako, putang ina mo. Kala ko putang ina, hayop ka. Kanina pa ako gano'n ng gano'n, no?
<laughs> Naghanap ka pala.
Hanap pa ako ng salamin para ka.